Pakita ko sa inyo yung farm ko. Dito talaga ako tumutubo.
Ah.
Talaga yung negosyo ko, guys. Yung relo, front ko lang yun.
Bayad ka pala, bawasan mo na, two point thirty.
Gaya ni kababayan. Mas mahirap pala pag kababayan eh.
<laughs> Oh.
Oh, yan oh. Tingnan yung picture ko yan oh. Oh, graduate ako. Ah, cum laude yan. Huwag kang ano.
Hello po.
Saan kayo galing? Sa Dagupan. Hindi ka nga ng halo-halo tsaka pandesal. What's up, guys? Another watch, another day, pare. May pupuntahan tayo ngayon. Papunta tayo ng Pangasinan. Siyempre kasama natin the squad, pare. Germany. Tsaka si Patrick Zero, pare. Ayan oh, Patrick Zero. Patrick sixty-nine kasi. sixty-nine mataas. Patrick Zero, ano na yun?
Oh.
Mukha kasing donut. <laughs> Kaya Patrick Zero.
<laughs> Zero.
Eh, di ba?
Ah.
Tara na guys, punta tayo. Time check, it's already nine thirty A M Andito pa tayo sa N L E X, pare.
Kape lang.
Siguro mga two hours nandun na tayo. Tara! Okay guys, time check. It's already twelve o'clock at nandito na tayo, pare, oh.
May amare, oh.
Pare, may amare dito. Nakita nyo? Baka dito si na boss. Diyan kaya yung Genggeng Pizza at saka Done Deal Pizza namin ni Pareng Jing.
Done deal.
Germany, lead the way. Bossy!
Hello.
Kumusta ang buhay-buhay, brother? How are you? How's everything? Chapter. Parang kilala ko tong Chapter Coffee Roastery eh. May mga pour-over kayo, boss? Anong gamit nyo? Kalita, V sixty or Chemex? Ah, V sixty. Dalawang V sixty na ano, Brazil Cerrado.
Mm-hmm. Pati kaya mo?
Sarap. Dandilan muna. Puro na naman kape. O si Boss Jason, ang pinaka, ito ang pinakamalupit pare, kliyente ko ha. Dalawang brand new yung kinuha pare. Ang gusto ko pare ha, ito ha, you ordered one Batgirl twenty twenty-five. Reference ito is one two six seven one zero forty millimeter G M T movement. So ito naman is Bruce Wayne. In order mo, sa twenty twenty-five, brand new din siya. Na Jubilee reference naman nito is one two six seven one zero na G R N R. Comes everything with the white tag. Jubilee bracelet naman yung dalawa. So nakapag-down ka na ng two million.
Oh.
So ang natitira na lang ay ten, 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 ten.
three hundred sixty na lang.
O, three hundred sixty thousand na lang, boss. Na.
three hundred? two point three.
Grabe naman, boss.
Oh.
Bumiyahe ako eh. Buti ko.
Ah, sige, three hundred thirty.
Hindi kaya.
Grabe naman yan, boss. Bayad.
Naman, boss, bumiyahe pa ako.
Oh.
Yung toll gate, tumaas ang toll ah. Gulat ako eh.
Magkano lang yung tol?
Binadget ko eh.
Magkano lang yung tol?
Binadget ko, nakita ko, laki, ang laki ng kinaltas. Ilocano ka, Mark?
Pangasinan, no?
Ah, Ilocano ka.
Oh. Oh, bayad ka pala. Bawasan mo na. two point thirty. Oh.
Paigagayan ni kababayan. Mas mahirap pala pag kababayan eh.
<laughs> Oh.
Boss, okay na yan. twenty-seven thousand kami pa bumiyahe.
two point thirty, three hundred thirty.
Dami ko entourage.
Sige na, boss. Bariyan mo lang yun.
Ganito ah, five K each. Pero may challenge. Basta may challenge, boss. Ganito, boss, pag hindi mo nasagot, three sixty. Pag nasagot mo, three fifty. Ganun lang.
Sige, three fifty na. Wala lang tanong-tanong, three fifty na.
Hindi.
Kumuha ulit next time.
Kukuha ka next time, sure ako dun. Ganito, boss, nasabi ko kanina kung ano tawag dito sa bracelet na to.
Mm-hmm.
Pag masabi mo sa akin kung ano yung tawag dito sa bracelet na to, nasabi ko na kanina.
Ah, may palaro ka. <laughs>
So pag naalala mo yon, may tag five K kang discount.
Hindi na.
Ano?
three fifty na.
Ah, <laughs> hindi kaya, boss.
Oh, three fifty.
Hindi kaya. Ano, okay, game na, boss. Para masaya naman. May palaro tayo.
Hindi na. Hindi na.
Ano?
Hindi na.
Ano tawag? Hindi mo, ano?
Oh, hindi, oh, hindi ko maano yan.
Hindi ko.
Oh, wala boss, hindi mo na, hindi mo, boss dapat nakinig ka sa akin. Mga sinasabi ko, pera yun pag magsasabi ako, di ba? Okay na yan boss, three sixty mo na.
three fifty.
Huwag na boss, three sixty mo na.
Tira.
Done! Thank you so much. Wala akong na, kung naalala.
Sayang, ako na dapat.
Ang tawag dyan boss, Jubilee bracelet. Pero wala na pa yan boss kasi ang gusto lang niya daw yung makinang eh. Kapag down na siya ng two million, so three sixty na lang titira. Wala ako sa mga manonood. Pag nagsasalita ako, makinig kayo ha.
Ay, pwede no? Pa-shoutout.
Ayan, ayan boss.
Uh, shoutout ko si Bosco Adrian Game Farm, Bosco J Game Farm, saka si Bosco Mark, number one lechonan sa Dagupan, Patricio. Saka yung dalawang kaibigan ko, si Mark Cruz, Jonas Cruz. Pasyalin niyo ako sa bahay. Kasama ko na yung idol niyo, si Bosco, Pareng Hayb.
Bo, boss ko, ikaw ang boss ko, boss. Boss, three hundred sixty, done deal. Maraming salamat, boss ha. Grabe. three hours kami papunta ngayon, three hours pabalik.
Mabilis ah. Mabilis ah.
Since dalawa binili mo, may dalawang hoodie ka. Ayos lang ba?
Boss.
Ayos lang ba? Susutin mo na. Ang init, boss eh.
Oo, oh, mainit.
forty-five degrees pare yung ano, heat index natin today. Ganda, sarap, bo.
Ayos.
In fairness. Try mo, try mo, bo.
Ayoko.
Try mo! Sinabi, ubusin mo.
Nutty, nutty flavor. Makikita mo.
Ano mo, tapos bago tayo umuwi, syempre, dadaan muna ako doon sa bahay namin. Punta ko yung lola ko lang, di ba? Syempre, tagal na ako di nakakauwi dito sa Rosales eh.
Ah.
Pangasinan. Ah, pabili mais. Bagong luto. Ilan gusto niyo? Gusto niyo rin ba?
Yes.
Ikaw.
Ayoko. Ayoko.
Ina man eh. K J, ang, ang pangit mo sa ano vlog, bo. Sabihin mo na lang, oo.
Okay, sige ako, masarap yan.
Ako napilitan.
Pilitan. Sarap yan! Yan ang binibili mo sa Pangasinan. Bayan ko to, pare. Hmm? Lasang wood brick, pare.
No, may water bender, may earth bender, metal bender, hanap niya. Ngayon pala ma-unlock pag may nag-apply.
Yan na, we're here, we're here. Welcome to our house. Nanay, kamusta? Si nanay?
Pogi lalo ah.
Siyempre ah. Si nanay.
Sa loob sa bahay.
Hello po. Hi, nanay.
Uy!
Nanay, kamusta? Ba?
Nagpulbo pa yan.
Nagpulbo pa si nanay.
Hello po.
Saan kayo galing?
Sa Dagupan. Nanay, kamusta?
Wait lang.
Oh, nanay, kamusta? Grabe, mga pinsan ko.
Nakita.
Oh, yan oh, tingnan yung picture ko yan oh. Oh, graduate ako. Ah, cum laude yan, huwag kang ano. Ang ate ko nga lang, valedictorian yan, valedictorian yan. Kuha muna, tour ko kayo. Aman tour guys, nakita yung kusina, yung ref po namin.
May backyard kayo ah.
Diba? Oh, ano yan, samahan niyo kami.
May backyard.
Mga tanim kami dito. Oh, yung pato. Ayan si Janos, ito si Peter.
Talaga ba?
Oh, yung si Mamaril. <laughs> Andun, oh. Ito ba yung poson to? Naliligo pa ako dito nung bata ako.
Ano yan? Mm-hmm.
Classic, classic. Uy, may aso. Di nangangagat yan. <laughs> Liga, liga. Pakita ko sa inyo yung farm ko. Dito talaga ako tumutubo.
Ah?
Dito ako. Ito talaga yung negosyo ko. Halika kayo, samahan niyo ako.
Ayun oh.
Ay, naririnig mo na ba?
Eh, kita niya, kilala nila ako, tanga.
Laki ng backyard nyo, Bo. Ang haba.
Oo, oh, ang laki mo na.
Nabutan ba yan?
Abutan ko to, Bo. Talaga yung negosyo ko, guys. Yung relo, front ko lang yun. Kambingan talaga ang ano ko. Paano ba yan? Iwas muna ako sa pagbebenta ng relo, ha. Kailangan ko mag-ano, mag-reflect. Sarap mag-soul searching dito, pare. Mag-soul searching lang ako dito. Uwi na kayo. Iwan niyo na muna ako. Kaya na ni paring Gian, tsaka ni paring Cho. Ah, dito pala. Ay, nako. Bili ka nga ng halo-halo, tsaka pandesal. Sa'yo to? Ganda. Ito yung mga ganun, oh, ganun, oh.
Na Superman?
Bilis nito, dito, oh, paggabi. Ano yan? One miss you die.
Mm-hmm. Kabayan.
Kabayan.
Ba't siya kinawag na kabayan, Bo?
Tinoli nag-invento eh. Bye-bye!
Bye!
Thank you, thank you. Bye-bye!
Bye!
Ingat! Ni nanay, may may sana.
Pa, please.
Okay guys, time check, six thirty p m Dito na tayo sa B G C kasi we will end the day. May business meeting pa tayo. Wala, alipin tayo ng salapi guys. So, six thirty, meeting pa tayo, roughly up to eight p m to. Grabe, since anong oras tayo umalis pare? seven a m ata eh, no? Up to ngayon. From Manila to Pangasinan, Dagupan, to Rosales, to back to Manila, and then B G C, and then may meeting pa tayo up to eight p m to end the day. Kaya ko pa ba?
Ay na, yan.
Kaya, kaya. Wala eh. Presidente ka eh, ganun talaga.